Ika-24 ng Agosto, taong 79. Sumabog ang bulkang Vesuvius sa katimugan ng Italia at nagdulot ito ng kawasakan sa mga maunlad na lungsod ng Herculaneum at Pompeii, kung saan inilibing ng abo at buhangin ng mga ito kasama ang mga libo-libo mga mamamayan ng mga syudad. Ang parehong lungsod ay naging maunlad dahil sa mga mangangalakal at magsasaka na ginamit ang magandang lupa sa rehiyon, ngunit lingid sa kanilang kaalaman na ito'y nanggaling sa mga naunang pagputok ng Vesuvius. Sa pagsabog ng bulkan, nagpakawala ito ng mahigit 16 na kilometrong taas na abo at inulan nito ang Pompeii ng kalahating araw kung saan nailibing ang 2,000 mga residenteng nanatili dito. Sa dako naman ng Herculaneum, rumagasa ang makapal na ulap ng mainit na abo at hangin bago nito makamit ang parehong kinahinatnan ng Pompeii. Nanatiling hindi nagalaw ang mga nailibing na lungsod ng halos 2,000 taon bago ito hukay ng mga arkeologo at makita ang mga maayos na kondisyon ng mga kagamitan at ang mga hulma ng mga labi ng populasyon na nasawi. Tumulong ang pagkadiskubring ito upang suriin pa ang buhay sa sinaunang panahon, dahilan upang matukoy ito bilang isa sa mga importanteng kaganapan sa kasaysayan.